Hi guys! Welcome back po ulit sa aking YouTube channel, Ate Jo T V. Magandang araw or magandang gabi po sa inyong lahat. Kumusta po kayong lahat? Ngayon po ay i-share ko lang po sa inyo, mag-short video lang po tayo kasi sobrang busy po. I-share ko lang po sa inyo yung aking tanim na kalamansi. Hi guys, share ko lang po sa inyo yung aking kalamansi. Yan kasi naka natutuwa po ako guys. Yan, ang dami niyang bunga. Bale, ito po yung nauna niyang bunga guys. So ayan siya, yung nauna niyang mga bunga. Marami po yan. Tapos may sumunod po na bunga ulit. Ayan yung mga maliliit na yan, na sumisibol na yan, nabuo na siya. Tapos may mga bulaklak na pong sumusunod. May mga bulaklak pa po siya ulit. Ayan siya guys, so yung mga bulaklak. Bali, tatlong stage po itong kalamansi natin. Pag namunga po ito, pag na-harvest natin ito, may susunod pa po itong mga tong mga maliliit. Tapos, ayan na naman yung bulaklak. Yun guys, napakabango ng bulaklak niya guys. Para siyang sampagita or ilang-ilang yung amoy ng ating, ng bunga ng, ng bulaklak ng kalamansi. Yan guys, nakakatuwa yung ating kalamansi. Tapos may gusto po akong i-share sa inyo, may mga bisita po ako dito. Ayan siya guys, ang dami pala, akala ko isa lang. Ayan siya, nakikita nyo ba? Hindi natin, hindi masyadong makita. Ayan, si Mister Caterpillar guys. See?
Ayan, dalawa sila. Ito. Ito yung salarin kaya nauubos yung dahon dito na part. Nauubos po yung dahon sa part na to. Pero marami pa rin siyang sumisibol na bulaklak. Tapos may mga bunga din. Wala na nga lang siyang dahon pero marami pa rin sumisibol na bulaklak. Ayan guys, yung ating, yan yung bisita ko. Hindi yan naaali, natatanggal kahit anong, kahit tinatanggal ko siya, hindi siya umaalis. Yan siya guys, so dalawa sila. Ayan yung bisita ng ating kalamansi. Hindi sila maalis-alis dyan. Gustong-gusto nila dyan. Inuubos nila yung dahon. Ngayon, dalawa. Tapos, share ko lang po sa inyo yung sikreto ko sa aking, or yung fertilizer ko sa aking kalamansi guys. Ito lang yung nilalagay ko. Yung ipa ng itlog. Pinapatuyo ko muna siya sa araw. Tapos, saka ko siya dinudurog. Saka ko nilagay dyan. Kaya ang sipag-sipag niyang mamunga. At saka gustong-gusto ng kalamansi guys yung init. Kaya may, kahit mainit ang panahon, patuloy pa rin siyang namumulaklak at namumunga guys. Ayan, yan lang po yung may share-share ko sa inyo. Thank you for watching. God bless. And po yung aking kalamansi sa ibabaw ng bubong. Ayan na guys yung natanggal ko sa ating kalamansi. Uubusin po kasi niya yung bunga. Ayun yung dahon, kaya inaalis ko. Yan, hindi natin yan papatayin. Ilalayo lang natin yan dito. Yan siya yung bisita ng ating kalamansi. Magiging butterfly po ito yata guys. Eh. Ayan, magiging butterfly yan siya. Kaso lang, yun yung salot ng ating kalamansi. Inuubos niya yung dahon. Kaya alisin natin. Ito guys, oh, itong, itong part na to, oh. Ayan siya. Ang dami niyang bulaklak na sumisibol. Nakakatuwa. Yan, inalis ko na yung, ano, yung caterpillar. Tapos, kahit yan kalbo-kalbo na siya, pero marami pa rin siyang pasibol na bunga or sumisibol na bulaklak. Yan yung ating kalamansi.